Araw ng Lunes, 7 ng Hulyo, biyaheng Leyte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang pangunahan ang ground launching ng Phase 2 at Phase 3 ng National Fiber Backbone Project sa Palo. Layo ng programa na maabot ng internet service ang mga pinakaliblib na lugar mula sa Cagayan, Calabarzon, Bicol, Eastern Visayas at Mindanao, kung saan higit 600 government offices at 17 milyong Pilipino ang makikinabang. Matapos nito, dumiretso ang Pangulo sa MacArthur Landing Memorial National Park para sa pagpapasinaya ng libreng public wifi site. Dito nagkaroon ng pagkakataon si Pangulo Marcos na isailalim sa pagsusuri ang stable at mabilis na internet connection ng gobyerno sa pamamagitan ng virtual interaction sa mga guro, estudyante at mga local officials mula sa mga liblib na lugar. Hulyo 9, araw ng Miyerkules, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang turnover ceremony ng higit 300 patient transport vehicles o PTVs na ginanap sa Quirino Grandstand, lungsod ng Maynila. Pangako ng Pangulo, sa pagtatapos ng 2025, sisikapin ng gobyerno na lahat ng LGU sa bansa mayroon ng sariling PTVs. Matapos nito, nagtungo si Pangulo Marcos sa Pasay City upang makapulong ang mga bagong halal na local officials. Dito naman binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng koordinasyon sa pagitan ng national at local government upang maibigay sa mga Pilipino ang nararapat na serbisyong publiko. Araw ng Huwebes, ika-10 ng Hulyo, tinanggap ng Pangulo sa Malacanang ang mga nagsipagtanghal sa Parada ng Kalayaan sa Quirino Grandstand sa Maynila noong nakaraang buwan. Dito kinilala ni Pangulo Marcos ang talento at kontribusyon ng mga ito sa pagsasakatuparan ng matagumpay na selebrasyon ng Araw ng Kalayaan noong June 12. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan para sa Radyo Pilipinas, RadyoPubliko.